Hello mga kabunch! Medyo nakakaramdam na din ba kayo ng mga body pains like lower and upper back pain, neck and shoulder pain? At napapaisip na baka akala natin sign of aging na. At minsan pagkagising pa lang sa umaga, eh nananakit na ang ating mga katawan. O kaya di naman nagkaroon na din ba kayo ng mga work or sports related injuries na kailangan ng therapy? On this vlog, we will share saan ba kayo makakahanap ng therapy clinic, especially mga accredited ng ating HMO or health insurance. Matagal na nga naming plan ni Daddy Bunch na pumunta dito, kaya naman dahil nagsabay kami na walang pasok, ayan, nakulayan na din ang matagal ng plano. So eto na nga, clinic location ay sa Pamplona, Las Piñas City. Ito nga pala ang Accelerated Wellness and Pain Clinic. Meron din silang ibang mga branches like sa Quezon City, sa Laguna, Antipolo, Caloocan at Valenzuela. Pwede ka din mag-message sa kanilang FB page for more details regarding sa appointment. Open ang kanilang clinic mula 9 a.m. hanggang 6 p.m. pero may cut-off sila ng 5 p.m. At close ang kanilang clinic ng Wednesday at Thursday. Pagpasok sa clinic, proceed lang tayo sa information at i-assist nila kayo kaagad. Pinili nga pala naming time ay 3 to 5 p.m. Depende din yan kung di sila fully booked sa araw ng therapy nyo. Need din nila ng valid ID kasama ang inyong mga HMO cards. Reminder po, for safety, need natin ng face mask. O ayan, nakita ko pa yung donut, kunyari nagvi-video ng place. May ibibigay nga pala silang patient form at need mo lang mag-fill up. Diyan din kasi magsusulat yung assigned therapist mo kung ano nga ba ang initial evaluation sa case mo. Naghintay lang kami saglit kasi may iba pa din silang mga patient. Wala din naman masyadong patient kaya hindi naman kami nagantay ng matagal. Siguro wala pang mga 10 minutes nung pinaakyat na din kami. Oras na to, antok na antok na ako at napakasakit na talaga ng aking likod. Pati nga si Daddy, masakit na rin yung balakang. Finally, at pinaakyat na din kami. Si Daddy Bunch naman ay nasa ibang room. Buti nga sabay kami ng session. In-advise nga pala ako na itaas or itali ko daw ang buhok ko. So fast forward na tayo, nagpalit na rin pala ako ng patient gown. After a minute, pumasok na din ang assigned therapist ko and I asked permission if pwede ba akong mag-video while doing the session and pumayag naman siya. So ito na nga ang start ng aking first session. Napansin nga ni ma'am na hindi pantay yung likod ko and parang may nakaumbok sa may bandang kanan. Kaya napatanong siya kung naipacheck ko na daw ba. Sabi ko lahat naman ng mga previous x-ray results ko ay normal naman. Kaya napaisip din ako, baka magkakaroon ako ng pakpak. Char! While doing the session nga, dinadaing ko na napapadalas yung pananakit ng balikat at likod ko. Dahil din siguro minsan sa bigat ng bag at sa biyahe. Kaya nasabi din ni ma'am na baka possible scoliosis daw. Sa ganitong age daw kasi ay matured na ang spine ko.
In-explain niya rin sa akin kung ano nga ba yung dry needle procedure. Aray Diyos ko, isipin mo madaming needle yon. Kahit anong explain sa akin, di ko maintindihan kasi naisip ko agad na tutusukin ako. Natanong pa nga kung mataas daw ba ang pain tolerance ko. Ayun, di ako nakasagot. Ayan na nga, tinutusok na ako. Kayo na lang bilang kung ilan ha. Siyempre kada tusok, inhale, exhale tayo para hindi halatang kinakabahan. Actually, hindi naman talaga masakit. Medyo naging OA lang yung reaction ko. Tsaka nililibang din ako ni ma'am para siguro hindi ko rin maramdaman yung tusok ng karayom. Pinag-rest nga lang din ako ng mga 20 minutes at maya-maya bumalik na rin si ma'am para tanggalin yung mga needle. Silipin naman natin si Daddy sa kabilang room. Nakaraan pa nga dinadaing ni Daddy Butch yung pananakit ko sa kanya. <laughs> Char! Yung pananakit ng kanyang likod syempre at balakang. Siguro dahil na rin sa kanyang madalas sa pagbubuhat. Sa trabaho kasi ni Daddy ay madalas ang pagbubuhat, kaya naman siguro nakakaramdam na siya ng mga ganito. Or dahil hindi na rin siguro siya nakakapag-exercise, ganun. Dati kasi active pa siya sa pagbabasketball. Pero nung nakaraan, nagkaroon siya ng sprain sa paa, medyo naglaylo na siya sa paglalaro. Minsan naiisip natin yung pananakit ng katawan natin dahil lang ba sa pagod. Di natin alam na may dapat palang i-correct or baka nagkaroon na ng muscle spasms dahil kulang sa exercise. Minsan maganda din ibalik yung dating yung nakaraan eh. Char! I mean, ibalik yung dating activities na ginagawa before. Example, yung mga sports or kami nagsasayaw at saka pagzuzumba. Oo nga pala, kung ang tatanungin nyo kung ilang sessions ba ang magiging treatment nyo sa kanila, ay depende sa magiging progress ng inyong therapy. Kapag may HMO, depende kung ilang session ang magiging coverage nila sa therapy mo. Pero kapag di na-cover ng HMO, yung mga sunod na session mo ay babayaran mo na sa kanila. Tinuruan nga din si Daddy ng therapist niya kung ano ba yung proper na pagtayo kapag galing siya sa pagkakahiga. Minsan kasi di na natin naiisip na may proper way or posture pala. Sabi nga ni Daddy habang ginagawa yung session, eh parang lumalagutok yung mga buto niya. Overall rating, nasatisfy naman siya sa naging therapy niya. Nakakatuwa lang din kasi ang babait ng mga therapist. Sabi nga din ni Daddy na parang medyo na-relax at nawala yung mga pain na iniinda niya. In-advise nga din siya ng therapist niya na bumalik siya at least twice a week para tuloy-tuloy ang treatment. So ayun na nga, tapos na nga si Daddy. Ibabalik ko naman ang eksena sa akin. Sorry guys, pero di ko matandaan kung anong machine ba yung mga ginamit sa amin. Pero feeling ko naalog yung mga natutulog kong muscles. Kung si Daddy sa part ng balakang hanggang hita ang concern niya, ako naman sa likod at balikat. Same procedure at machine lang din ang ginamit. Same with Daddy, sa part na yan, medyo na-relax at nawala yung pain na iniinda ko. Parang na-massage ka ng bongga, kaya medyo antok na din. Pinagbihis na nga ulit ako ni ma'am para sa susunod na part naman at pagkatapos naman sa likod, sa shoulder part naman tayo. Isa rin kasi to sa madalas na sumasakit sa akin, yung parang feeling na lagi kang ngalay at pagod.
Pero itong machine na to, ito talaga yung nagpasatisfy sa akin eh, sa buong treatment na to. Nakakatuwa kasi yung pati pagbaling mo may count din. Itinuro din sa akin na kapag medyo nakakaramdam ako ng pangalay, may mga proper warm-up or stretching na gagawin. Thank you nga pala sa nag-assist sa amin and see you on our next session. Sa dami kong chika, naabutan na kami ng ulan. Thank you for watching. Baboonch!